Hello, hello guys. Good morning. Eto, maganda na aking pakiramdam at naligo ako. Ang sarap pala maligo guys, no? Kapag may sipon-sipon ka, lahat ng sama ng loob mo nilabas mo talaga doon sa C R guys, no? Lahat-lahat guys, kapag binuhusan mo ang ulo mo ng mainit-init na tubig, ala, labas talaga lahat guys. Ang sarap maligo. Ang sarap sa feeling pagkalabas ko sa C R na naligo ako. Naku, kahapon kasi nangangamoy na ako. At yan, masarap na yung feelings ko. Pero naisip ko na sa uran na pala guys. So yun nga, naisip ko, forty pesos lang pa, ay forty pesos, forty real lang palang natirang pera ko. So yun, sabi ko, kailan naman ako magsasweldo nito? Sa twenty pa, hmm. Tapos hintay na hintay ko this week, maghihintay ako ngayon kung makukuha ko ba yung sweldo ko. Alam niyo na ba, hindi na sa akin yung sweldo na yon. Kasi yung isang libo doon is pambayad ko sa bahay, ang limang daan doon ay pambayad ko doon sa utang ko, 'di ba? Kasi nag-advance na ako ng limang daan. So ano lang yung makukuha ko, one thousand five hundred lang ay wala na talaga akong pera guys. forty real lang talaga natirang pera ko at pamasahe ko pa ngayong hap-, ngayong umaga. So thirty real lang, oh my gosh, wala na akong pera. Paano na ako makakain ito? So sa awa ng Diyos, meron naman mga blessing-blessing na dumarating sa akin, no? Minsan binibigyan naman ako ni Tanda ng mga pagkain, ganyan. At tapos binibigyan naman niya ako ng extra money para sa aking Uber. So yan lang guys naman ang ano sa akin guys, no, na yung sweldo ko kasi is masyado nang late. Tapos nagkautang-utang ako, eh, wala nang matira kapag sweldo ko, sweldoan ko na. So anong gagawin ko nito eh? Magpa-part-time na lang ako eh. So sure. Minsan kasi sa part-time ko na lang hinuhugot yung lahat-lahat ng ano, pero hindi pa rin magkakasya guys. Hindi ko alam dahil sa napakamahal na siguro ng mga bayarin sa Pilipinas. Hindi ko na alam ang mahal ng bigas doon. Instead na yung budget ko sa kanila ay nadagdagan pa. O diba? Dapat yung mga dagdag na mga one thousand or two thousand ganyan, nadagdagan kasi guys, i-saving mo na yan. Pero wala talaga tayong magawa. Mahal masyado yung mga gamit sa Pilipinas. Pati bigas, to sabi ng pamangkin ko, ang isang itlog is nine, nine or ten real na, my God. ten real, hindi ten pesos pala. Eh. Sorry guys. Kasi nandito ako sa Qatar, no, tapos hindi ko alam. Pesos pala, nine to ten pesos, ganyan sa before is five pesos lang. So, di ba? Wala na akong maipon. Yung ipon ko, pinadala ko na lang. So, ang magagawa ko nito, ang iipunin ko na lang, yung mabili-bili ko na lang gold para hindi ko na magalaw-galaw yung pera ko. Diba? So, wala talaga akong ipon guys, no. Ganyan lang ako, pero walang ipon talaga yan. forty real lang yung pera niyan. Ha, diba? Tapos bukas thirty real lang. Pa, aura-aura, kahit pumapayat daw. Nagyoyoyo pa. Thank you. So, pababa na ako guys. At din naman, sabi ng isang viewers quiz, dito daw yung ano niya, yung room niya. So, dito ba yung room mo? Tiyan mo. <laughs> Sabi nila sa baba daw sila, pero hindi ko alam saan siya sila dyan. Uy, bahala kayo sa buhay niyo, uy. Basta magtrabaho tayo, uy. Nakakapagod naman ang hagdanan na ito, pababa pataas. So yan guys, no, yung Uber ko sana kaya. So thank you very much. Mwah.